Okay, so nagkaroon na, hello mga kababayan ko, kumusta na po kayong lahat? Ayan, ang masasabi ko lang po, nagkaroon po ako ng tindahan. Pagkatapos po namin nagkahiwalay ng tatay ng mga anak ko, nagkaroon po ako ng sariling tindahan. So, nung time na yon naging okay naman, maliit lang siya nung una. So, hanggang sa sipag at tiyaga talaga at kasama na rin ang dasal kasi kahit anong hanap buhay na meron tayo, kung talagang nakakalimot din tayo sa taas, Panginoon, hindi talaga magtagumpayan. So, nag-umpisa ako, maliit lang siya. So, after ng isang taon, nakuha ko na yung pwesto dahil ang pwesto sa ate ko rin. Nagkaroon din ng problema ang ate ko. So, bininta niya sa akin yung bahay niya hanggang sa yung bahay niya ay nabayaran ko sa loob lamang ng isang taon at ginawa ko ng malaking tindahan. Nag-umpisa ako sa maliit na tindahan hanggang sa isang taon lang lumaki ang tindahan ko, yung business ko. So lumaki ang business ko, nagiging nag-ano naman siya, umasinso siya dahil kahit papaano nakatulong na ako sa mga kapatid ko. Tapos dumating na ang punto na pinaaral ko na yung tatlo kong anak. Nasa high school na sila at napaaral ko na din ang aking mga pamangkin at napaaral ko na rin ang aking isang pamangkin sa college. So doon yun kinuha sa aking tindahan. So medyo umasinso na ang aking tindahan. So itong wala tayong experience sa business. Basta business lang tayo ng business. Ayan, sige na, kumikita naman, bili ng bili. Pero walang inventory, walang inventory, hindi natin alam kung magkano yung nilalabas, kung magkano yung kinikita, pumapasok. Yun pala, puro lang siya gastos lang ng gastos ng gastos. Dumating ang punto na parang kapos na sa puhunan, hindi po ba? Parang kapos na siya sa puhunan. So, hindi ko alam kung ano nangyari hanggang sa unti-unti na lang, ginawa namin ang lahat, pero talagang medyo nawala siya hanggang sa talagang nagsara ang tindahan ko, guys. So, ang pamangkin ko hindi nakapagtapos ng college, isang taon lang. Tapos yung mga pamangkin ko, ayan, naghintuan na sila ng, ay hindi naman naghintuan, patuloy pa rin sila ng high school, pero hindi na ako nakatulong sa kanila hanggang sa dumating ang punto na ito na nga, ano na tayo, nagsara na ang tindahan natin dahil sa sobrang bait natin, ang dami natin mga pinapautang, halos isang notebook ang mga pautang, pero pag siningil mo, wala naman, hindi naman magbabayad, pero pinayaan ko na lang, pinapasa Diyos ko na lang ang lahat.
Kaya sabi ko nga halos lahat ng mga kapitbahay ko may mga utang sa akin. Pero nung ako ay nagsara ang tindahan ko at naghirap uli ako, wala man lang nagbayad, hindi po ba? Pero hinayaan ko na lang yun. Sabi ko nga, ipapasa Diyos ko na lang ang lahat. Ayan, kaya dumating ang punto na bumalik na naman tayo sa paghihirap, guys. Ayan, dumating na naman tayo sa punto na halos walang makain dahil sa pagsara ng ating business, sa ating tindahan. Kaya, yun na naman, nag-umpisa na naman tayo sa hirap mula nung nagsara ang ating tindahan. Pero talagang hindi tayo sumusuko, guys. Mula noon, ni halos sabi ko nga noon, palagi kong sinasabi to guys, yung nasa YouTube ako, nasa ano ako, nasa sinasabi ko talaga nakaranas ako ng halos walang pambili ng pisong kape at pisong asukal. Naranasan ko yan guys, bago ako nakarating ng US. So, ayan guys, sana na-inspired kayo sa aking mga kinukwento sa inyo. At marami pang iba guys, marami pang iba, hindi pa tayo tapos. Ayan, yan pa lang ang kwento ng buhay ko sa Manila. Iba pa yung kwento sa akin nung dumating na ako dito sa US. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Suportahan niyo po ako guys. Sana panoorin niyo po at i-share niyo na rin po. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat.